Mas maraming pagkain, mas mabuti. Malinaw yan, di ba? Pero hindi lahat ay mapalad. Laging may natitira na mas maliit ang bahagi. Tingnan natin kung sino ang makakakuha ng una at sino ang huli sa bagong hamon na ito. Naku, kaunti lang ang Nutella ko. Hindi ito sapat para sa isang piraso ng tinapay. Oh, ang dami ng nakuha ninyo. Alam ko, at kamangha-mangha ito. Pero hindi magtatagal sa akin ito kainin. Pareho pa ring taon. Tulad ng dati, ang mauunang kumain ay ang may pinakamaliit. Kaya wala ka na, pre. Okay lang sa akin. Walang kutsara sa mundo na kasya sa munting garapon na ito. Kaya daliri ko na lang, gamitin ko, na ako pati yon. Masyado ding malaki. Malas, hoy. Hindi maganda ang pagtawanan ng ibang tao. At saka, nakahanap na ako ng solusyon sa problema ko. Mali ako sa pag-aakalang walang sapat na liit na kutsara para dito. Sakto ang sukat nito para makatulong sa akin. Sana meron akong walang katapusang supply ng Nutella. Sa halip, ubos na agad ako. Halos hindi ko man lang natikman. Alex, ikaw na ang kumain.
Hey, matagal ko nang gustong magsimula. At ang pinakamagandang bahagi ay wala nang kailangang maging malikhain. Pwede ko itong kainin gamit ang karaniwang kutsara.
Baka gusto mong ibahagi ito sa akin? Gusto ko pa.
Mas marami pa nito? Oo, walang problema. Ibuka mo.
Uy, hindi maganda. Gutom na gutom na ako.
Sige. Subukan natin ulit yan. Tumigil ka na. O sige, or sige. Hindi ko na ulitin.
Alam ko. Sisiguraduhin kong hindi. At pagkatapos ay makakakuha ako ng isang buong kutsara.
Para sa pagbabahagi, kaibigan. Ibinuhos ko ito sa kutsara ko. Ngayon, paano ko ito kakainin?
Hindi ko alam, hindi ko iniintindi. Masarap iyon. Salamat ulit.
Walang anuman. Yak! Aba, kakainin ko na lang yata gamit ang kamay ko. Ang problema lang ay masyadong malaki ang kamay ko. Ngayon may bago akong problema. Paano ko ito matatanggal? Sa tingin ko, wala akong masyadong pagpipilian dito. Aba, tumalsik ang garapon. Pero libre na ang kamay ko. Nabalot ako ng Nutella.
Ay, wala ka bang modo?
Sige na, Jane, ikaw na.
Kalimutan na nga sa.
Magaling! Parang ang tagal ko nang naghihintay, pero ngayon makakarating na ako sa magagandang bagay. Hindi ko gagamitin ang mga kamay ko katulad ni Alex. Sa kabutihang palad, may malaking kutsara ako na magagamit. Tama kayo! Ang ganda nito! At may ideya ako kung paano makakakuha pa ng marami nito. Kumusta? Ah! Pasensya! Nahulog ko ang kutsara ko at ang Nutella ko dahil sa'yo. Kukunin ko ito. Hindi ko akalain na makakalabas siya dyan nang walang tulong natin. Salamat! Ang saya nun! Parang nasa mundo ako ng tsokolate. Ngayon mukhang gawa ka sa tsokolate.
Nawase ka na sorry in fully much. Basta maramsa na ako, mas maram pa kaysa sa'yo. O ngayon ay kahanga-hanga ito.
Kamusta?
Mauna ka man muli, mabuti iyon. Mas gusto kong kumain sa huli. Kung ibig sabihin noon ay mayroon akong malaki.
Pakwan.
Sana hindi ako mabigo ng lasa nitong maliit na melon. Sa ngayon, alam ko lang na napakatigas nito. Ay, wag na lang! Ayos lang ako. Masarap ito kahit maliit ang sukat. Sa tingin ko, kaya kong gumawa ng magandang magic trick dito. Ito na!
Alex, ikaw na.
Okay, unang-una. Kailangan kong alisin ang balat na nagtatago sa masarap kong kainin. Medyo makapal ito. Sana makalusot ang magandang matandang kutsilyo. Ngayon, isang matinding hataw. Ayan na.
Ah! Nakarating na ako sa magandang bahagi sa wakas, ang sariwang prutas. Ito ay pwede kong kainin.
Umupo ka!
Anong nagmamadali?
Iwan mo akong mag-isa.
Magkubli!
Ito ay isang pagkatake.
Pasensya na. Sinusubukan ng mga buto na mabulunan ako.
Grabe, hindi ako sigurado kung makakaligtas tayo ron. Ang tanging nagpalakas ng loob ko ay ang pag-alam na may malaking pakwan na naghihintay sa akin.
Paano nangyayari iyon?
Pinakagusto ko ang katas, kaya kailangan kong butasan ang gilid para makuha ito. Tingnan niyo ito! Tignan niyo kung anong meron ako dito. Ang lahat ng juice ay tutulo sa tubo papunta sa malaking tasa ko. Oh, isang patak sa bawat oras. Matagal yan. At maghihintay ako hanggat kailangan.
Makakasingit ako ng saglit na idlip.
Nakatulog si June. Ibig sabihin, maaari tayong mag-enjoy. Oh.
Iniisip mo ba ang iniisip ko?
Oh. Pwede na rin nakawin ang kanyang katas.
Kapag inapura, ikaw ang talo, tama? Alex, hawakan mo ang ulo niya.
Ayos, nakuha ko ang tasa. Perpekto. Gumagana ito. Ngayon matutugunan natin ang uhaw natin sa masarap na mahiwagang juice na ito.
Iyan ang katas ko. Paano niyo nagawang nakawin ito mula sa akin? Oks lang.
Pero ito ay masarap.
Kunin ang natitira at...
Usang mantikilya, binabalatan ito.
Sa tingin ko magiging kahanga-hanga ito. Walang pag-aalinlangan dito.
Si Jane ay may hindi kapani-paniwalang malaking itlog.
Hindi ito nakakatawa at hindi kayo dapat tumawa. Kailangan ninyong kumain muna.
Kawawa ka naman.
Sinasabi ko na si Alex ang magsimula ng round na ito.
Sa totoo lang, allergic ako sa itlog. Hindi ko pwedeng kainin. Pero para sa inyo gagawin ko. Hindi ko mabasag. Sobrang tigas ng shell. Mukhang hindi ko na talaga ito makakain.
Huwag kang mag-alala. Mayroon akong eksaktong kailangan mo para makapasok sa loob ng iyong itlog.
Salamat. Hindi ko inaasahan na may solusyon ang sino man, pero nandito na. Wow! Mas gumana ito kaysa sa inaasahan ko. Tingnan natin kung ano ang lasa ng itlog na ito.
Nagustuhan mo ba ito?
Hindi! Yun ay kakilakilabot.
Nako, hindi maganda iyon para sa akin at sa itlog ko.
Sandali, hindi masama kung makagagawa ako ng mas maganda mula rito. Mayroon akong perpektong mini kusina para sa gawaing ito kasama ang mini na kawali. Hindi ba ito nakakaaliw? Sa ilang segundo lang, magkakaroon ako ng maliit na itlog. Kung sa ilabas ko ang akong maliit na plato, ilalagay ang maliit na panyo.
Uy, handa na. Oras na para kumain.
Magandang ideya.
Saang ayon? Kumusta ito?
Hindi ka panipaniwalang masarap. Parang finger looking good.
Lalo na dahil talagang nakatulog ako.
Hindi ako nag-almusal ngayon. Sino ba ang mag-aakala na masarap ang maliliit na itlog tapos na akong kumain? Kaya naman ikaw na. Alam ko! Ako ay sobrang malakas. Kaya hindi ako magkakaproblema sa shell. Tignan mo nga ito. Ano ba ang nasa loob ng napakalaking itlog na ito? Hindi nga. Hindi naman pala ito totoong itlog. Isa itong magandang pinyata. Kailangan kong kunin ang aking bat para dito.
Ingat, nakaupo pa kami rito.
Uy, oo, hindi mahalaga yon. Ang mahalaga lang sa akin ay ang candy na gusto kong makuha. Arg! Napakaraming iba't ibang matamis dito. Sa'yo na to ngayon. Pwedeng pwede. Hoy!
Oh, sige. Kain na.
Hindi ko talaga mahanapan ng solusyon ngayon. Nakuha ko ang tamang sukat na medium.
Nagkataon akong sobrang sinuwerte sa round na ito. Ang bucket na ito ay nakakabaliw.
Ayon sa tradisyon, nagsisimula ang Mayo.
Sa tingin mo nakakatawa talaga iyon, hindi ba? Yung malaking bahagi, isa.
Sapat na ito sa akin. Kahapon.
Kakain lang ako.
Hindi ito dapat magtagal.
Siguro hindi. Pero masarap pa rin sila. Ngayon lang ako nakaramdam ng inspirasyon.
Hihigupin ko ito gamit ang sobrang laking straw.
Hmm? Yan na ba yon? Sayang. Ang galing yon. Pwede na ba akong magsimula sa parte ko? Aminin ko, napakalakas ng hilig ko sa matatamis. Kaya sabik na sabik na akong lantakan ito. Oh, sobrang saya ko ngayon.
Oh, nakikita namin yan. Kadiri.
Maganda ang itsura mo, Jane. Pero tama na tungkol sa'yo.
Ngayon, nagka-crack ako ng konti sa candy ko.
Hindi maaari. Hindi maaari.
Hindi ko rin mapaniwalaan ang nakikita ko. Akala ko magiging maraming maliliit na piraso, hindi lang isang malaki. Hindi ko alam kung paano magsisimula. Pero oo, alam ko. Inisip ko going per roster ni Miriam, ang paglalagay ay magiging mas madali. Papasok na ako.
Mahusay, Hein balls de chocolate pang ng Skittles.
Mukhang masarap ang mga iyon.
Alam ko pero hindi niyo makukuha ang aliman sa kanila. Kaya huwag niyo nang isipin pa. Lahat ng makulay na himala ay akin, akin, akin.
Tara na, konti na lang.
Hindi! Napaliwanag ko na ng maayos.
Habang abala ka dyan sa sombrero, kukunin ko ang kabila.
Akala mo hindi ko mapapansin yon? Nakikita ko lahat. Ngayon, para sa iyong parusa, nasaktan yon. Ngayon, hindi mo na makakalimutan na mali ang magnakaw. Pero mabuti pang kumilos ako para hindi na mangyari yun ulit. Grabe, busog na busog ako.
Tommy? Talagang dapat niyang ibinahagi.
Huwag tumawa. Seryoso ito. Masasabi kong Doritos ang nasa mesa ngayong oras at sa pangkalahatan, mahal ko ang mga chichirya.
Ano? Pero siguro hindi ganun kapag sobrang maanghang ang mga chichirya.
At nakuha kong ihak ang mga
Sa tingin ko,
Sa wakas, masaya akong magkaroon ng pinakamaliit. Ibig sabihin, hindi ako masyadong magdurusa. Plano kong kainin ito kaagad. Sa ganitong paraan, hindi ko gaanong mararamdaman ang anghang. Sana... Sorpresa!
Nagkamali ako. Ito ay kakilakilabot. Wala pa akong nakain na mas maanghang pa rito sa buong buhay ko. Hindi mo magiging mapula ang iyong mukha. Mukha ka ng kamatis. Sa tingin mo nakakatawa iyon? Aba, hindi na ako makapaghintay na panoorin kung paano ninyo ito haharapin.
Madali lang to. Sigurado akong nagmamalabis ka. Walang paraan na ganun sila kasama. Hindi talaga.
Baka sabihin pa nga niya iyon. Medyo matabang.
Patuloy lang ako. Yum! Ay, hindi ko kailangan. Ayos lang lahat.
Uminom ng mas maraming tubig.
Walang problema.
Nako! Ito na! Kaya gusto mo ang mga chips mo? Hindi maanghang, tama?
Tingnan mo. Hayaan mo ako.
Tigilan mo!
Jane, hindi mo pa nahahawakan ang bag mo.
Magiging interesante ito.
Bagaman tiyak na magiging interesante ito.
Natatakot ako. Talagang umaasa ako na hindi ako kusang masusunog. Hindi bumubukas ang bag. Hindi ko makakain ito kung hindi ko mabuksan. Huwag mangamba.
May gunting para sa bakod na maaari mong gamitin.
May perpektong solusyon ako.
Oh, wow! Salamat. Napakatulong niyan.
Okay, nakikita niyo kung gaano kalaki ang chip na ito?
Hindi. Bawat pulgada nito ay maanghang. Paano ko gagawin ito? Tikman mo muna.
Ayoko.
Hindi, Mama, hindi ko ito makakain.
Sige, sige. Umatras ka na lang. Sana ay makaraos ako sa round na ito.
Bilog.
Medyo masakit panoorin. Kahit? Tama ka dyan.
Ayos ka lang, Jane?
Sige. 14. Kailangan nating kontrolin ang apoy. 2.
Buhay ka ba? Oo, pero wala akong marinig.
Kumusta ang ginagawa ko?
Mukhang maganda ka. Totoo yan.
Palagi kang makakahanap ng maraming kahangahangang hamon sa aming channel, kaya siguraduhin mag-subscribe at huwag palampasin ang alinman sa mga ito.